Isa ang Yamaha Sniper one fifty-five sa mga pinakagwapong underbone dito sa Pilipinas. Sa tindig at porma pa lang nito ay hindi ito nakakasawang pagmasdan. Pagdating naman sa power ay hindi ka rin mabibitin. Pero gaya nga ng kasabihan, walang perpektong motor, at ang madalas na hinanaing ng mga gustong bumili at sa mga nakabili ng motorsiklong ito ay ang kakulangan ng A B S feature. Kaya ngayon ay naglabas si Yamaha ng bagong version ng Sniper one fifty-five. At ito ay may A B S na. Atin pang alamin kung ano ang specs at added features nito kumpara sa naunang version ng Sniper one fifty-five. Bago natin simulan ay kung bago ka pa lamang sa ating munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa tuwing may bago tayong upload. Pinakinggan nga ni Yamaha ang mga hinanaing ng mga riders tungkol sa kakulangan ng A B S ng Sniper one fifty-five kaya ngayon ay equipped na ng A B S ang twenty twenty-four model nito. Pagdating naman sa makina ay meron itong one fifty-five c c, four-stroke, four-valve, single-cylinder, single overhead cam, liquid-cooled, E F I engine na kayang mag-produce ng seventeen point eight H P at nine thousand five hundred R P M at max torque fourteen point four newton meters at eight thousand R P M. Meron itong compression ratio na ten point five is to one at bore and stroke na fifty-eight millimeters by fifty-eight point seven millimeters. Equipped din ito ng assist and slipper clutch, L E D na rin ang headlight at tail light, halogen bulb naman sa signal lights. Full digital display, keyless ignition at answer box system na sa tingin ko ay para sa R version at desusi naman sa standard version. Front and rear disc brake with A B S sa harapang preno. Sa suspension naman ay same pa rin sa naunang version na telescopic fork sa harap at monoshock naman sa likod. Meron itong five point four liters fuel tank capacity, seat height na seven hundred ninety-five millimeters, ground clearance na one hundred fifty millimeters at timbang na one hundred twenty-one kilograms. Pagdating sa presyo ay wala pa tayong idea dahil wala pa ito dito sa Pilipinas kaya sabay-sabay nating hintayin kung kailan ito ilalabas ni Yamaha sa Philippine market. Maraming salamat po sa panunood at hanggang sa susunod na motorcycle topic na ating pag-uusapan.